How dare you kidnap Jennifer?
What are you talking about?
Alam na namin ang lahat! Binaliktad ka na ng kakampi mong si Ingrid!
She's just using me as an excuse. Huwag kayo maniniwala sa kanya.
We gave you the benefit of the doubt, Desmond. All the time, but you always disappointed us.
Don't believe Ingrid. Please. For once, maniwala naman kayo sa akin. Hinding-hindi ko magagawa yun.
Desmond, hindi ka na talaga magbabago. Sinubukan ko na ayusin ang buhay mo at palakihin ka ng maayos. Pero hindi ko mabago ang tunay mong pagkatao. At kahit kailan hindi ko mababago ang katotohanan na ikaw ay hindi tunay na Montereal.
Ana,
Sabihin mo nga sa kanyang buong katotohanan! Baka sakaling yan ang makapagpabago sa iyo.
Lola! Lola! Lola, anong katotohanan? Lola! Lola!
panahon na siguro para malaman mo ang totoo, Desmond. Kamamatay pa lamang ni Isidro nang dinala ka sa bahay namin. Ayon sa sulat na iniwan ng nanay mo, apo ka daw ni na Ana.
Sino ka? Ha? Apo ako ni Doña Ana, anak ni na Isidro at Aurora Sison. Halika, pumasok ka muna.
Tinanggap ka agad ni Ana. Binihisan ka niya, trinatong parang tunay na apo. Pero isang araw, dumating ang tunay mong ina. Gusto ka niyang kunin. Umamin din siya kay Ana na hindi ka totoong Montereal. Iba ang tatay mo. Pilit ka niyang kinukuha. Pero hindi pumayag si Ana. Desperado na siya na makabili ng droga. Kaya pinebenta ka na niya. Nag-offer si Ana na nabilhin ka. At malaking halaga ang ibinigay niya sa nanay mo.
Nangako siya na hindi ka na niya gagambalain. At hindi na namin siya muli nakita noon. Inayos ni Ana ang lahat ng papeles para maging isa kang tunay na Montereal. At iyon sana ang aming lihim na dalawa. At plano namin na dalhin sa aming libingan. Pero siguro, hinihingi na ng panahon na malaman mong totoo.